Okay, Jules, pati Raizu, magpapaunahan tayo ngayon.
Magpapaunahan tayo?
Mm-mm, tingnan nyo to. May ginawa akong racing track dito, racing course, na kung saan magpapaunahan tayo, okay?
Oh.
Oo, kaya pala ang ganda.
Sure ka ba na parang matatalo ka naman sa amin, eh.
Hindi!
Kaya nga.
Pinaka pinanganak kaya ako bilang racer, tas mabilis ako tumakbo.
O
Okay, ready na ba kayo?
Oo, sige nga, sige.
Totoo ba yan?
Oo, ready na kami.
Totoo to. Okay, kita nyo ba yung puno na yan? Ang huling makakatouch ng puno na yon, manlilibre mamaya, okay?
Oh, sige, sige.
Sige, game ako diyan.
Sige, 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 game na rin ako. Ready ha? three, two, one, takbo!
Yes. Go!
Ito na ako. Ah, ah, ah. Uy! Alo! Bakit mas mabilis kayo sa akin?
Ah!
Alo!
Go!
Ah!
Alo!
Ay, nagawa ko.
Dito na kami.
Dito na kami.
Alo!
Na na-touch ko na.
Oh, sabi mo mabilis ka.
Bakit? Bakit mas mabilis kayo sa akin? Paano nangyari yun?
Siyempre.
Siyempre palagi kaming nagti-training ni Raizu, eh.
Oo.
Tapos kumakain kami ng gulay.
Ay, talaga ba? Ay!
Tama, hindi kami nag-iinom ng mga soft drinks, mga ganyan.
Ay, talaga?
Mm.
Ala, gusto ko rin maging kasing bilis nyo. Kaso hindi ako kumakain ng gulay eh. Nakaka, ano pala yung gulay na yan?
Oo, kailan mo kumain ng gulay?
Mm, para
'Di kasi
Tsaka mahilig ako.
mabilis ka rin tumakbo.
kumakain puro meat kasi 'to, eh.
Ah, oo, hindi.
Oo.
Tinapay actually ako. Pero sige, gusto ko yan.
Ah, meron kang tinapay ngayon.
Gusto ko yung ginagawa nyo. Gusto ko maging mabilis. Oh, ah, ano, tara, pabalik naman. Ready ah? One,
Oo, ready.
Mm.
two, three, go! Takbo!
Go!
Go!
Ah! Ala, ang bilis nyo talaga!
Yes!
Ah!
Yay!
Bakit ganun?
Wow, nagawa ko!
Ah!
Ang
Dito na
Yay!
bilis nyo naman.
kami.
Oo, ang bilis talaga.
Grabe.
Hmm, sige.
Uy, mamaya yung libre, ah, yung sinabi mo.
Mamaya libre, ah. Mm.
Ay, sige, sige, sige. Ako nang bahala sa inyo.
Narinig namin 'yun.
Usapan mo yun, ay sinabi mo yun sa amin.
Oo. Basta, basta, basta isama nyo ako sa mga training nyo kasi gusto ko rin maging kasing bilis.
Ah, sige, sige, sige.
Mm.
Mm, sige. Walang problema 'yan.
We got you. Oh, sige Jules, paunahan tayo dun sa bundok.
Ah, sige ba, payag ako diyan.
Oh, sige ito, sige na, sige ito, isa, dalawa, tatlo, tara!
Ge.
Uy, ang bilis
Tara!
Ah, grabe ang bilis ni Raizu,
nila. Ha, teka, teka.
Ayan.
Susunod ako.
grabe.
Susunod ako. Teka lang,
Ah.
Ah.
hintayin nyo ako. Hintayin nyo ako.
Ya, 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 ya.
Teka lang. Ah, ang layo nila.
Ah.
Ang bilis nila tumakbo,
Ya, ya, ya,
Grabe ang bilis
grabe.
ya.
ni Raizu, oh.
Yeah. Saan na kayo, Jules? Raizu, hintayin nyo ako. Oy, Jules, Raizu. Nasaan sila? Sila pumunta. Hala, opo, naiwan na nila ako. Saan kaya sila pumunta? Ang bibilis naman nila tumakbo. Bakit ganun? Ay, saan ba? Saan dito ba sila bumaba? Hindi ko sila nakita. Ay, may pusa pa. Hello, Miming. Nakita mo ba si... Wala, tinakbuhan din ako ng pusa. Pero teka lang. Ano to? Parang may something na bumagsak dito ah. Hindi ba to parang portal lang? Teka, hindi ata. Hala, ano kaya to?
Para siyang crater na maliit lang ah. May bumagsak ba na crater kagabi? Wala naman akong narinig. Malapit pa naman sa village, may mga apoy-apoy pa. Parang kakabagsak lang nito. Teka, teka, apulayin natin yung apoy. Baka kumalat. Ya, to, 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 to. La, bakit may crater na bumagsak dito? Grabe naman yun. Ano to, bulalakaw? Meteor kaya to? To, to, to. La, anong, teka lang, may chest. Ano naman nito? Ano? <gasps> May potions! Ano potion? Power of speed! <gasps> Uy! Saktong-sakto! Kung sino man ang naglaglag nito or kung saan man to galing, makakatulong to sa akin. Mukhang matatalo ko na sila Raizu pati Jules nito. Ang dami nito. Power of speed pa. Teka lang, may papel. Ano meron sa papel na to? Drink at your own risk. The effect might last forever? Hala! Pero kung iisipin mo, parang ang ganda siguro kung meron kang ability na mabilis forever. Hmm, ano naman tong second? Oh, to remove. So, ibig sabihin natatanggal din pala siya. To remove the effect, must kill a monster. Oh, so posible siyang magstay forever, pero may monster din na papatayin kung gusto mo siya mawala. Sige, kukunin ko tong dalawang ano to para di ko makalimutan. Tapos, kukuha akong dalawa. <laughs> Babalikan ko to, wala naman siguro makakita niyan. Uwi muna ako sa village namin. Tapos, hanapin ko sila Jules. Oo nga, no, saan kaya yun sila pumunta? Wala na, iniwan na nila ako. Nasaan na kaya yung mga yun? Ay, ayun na sila, nakikita ko na dito. Sila ba yun? Ay, oo nga, si Jules nga yun, oh. Teka, babalik na ako sa village namin. Babalik na ako. Sila ba yun? Ay, Jules! Raizu! Jules!
Uy, si
Raizu!
Uy, ay uy, Wetz!
Wetzkie, ayun si Wetzkie oh.
Asan ka ba nanggaling?
Wetz. Saan ka ba nanggaling?
Ah, dyan lang, sinundan ko kayo, naiwan ako eh.
Wow, kaya pala, eh.
Hmm, so ano yung hawak mo?
Ah, ay, ay, ah, wala yun.
Uy, ano 'yan? Uy uy uy, ano 'yan, uy?
Wala yun, wala yun, wala yun, wala yun, wala yun.
Anong wala?
Ah, ano to, ah, bumili ako ng soft drinks.
Hmm.
Yes, ah, ah.
Uy, sabi sabi sa'yo 'wag mag-soft drinks, uy.
Ah, mm, 'wag kang magso-soft drinks.
Ah, oh, magbabagong, magbabagong buhay na ako bukas na lang. Ah, mauna muna ako sa inyo, Jules pati Raizu, ah. Ah, babalik, babalik lang ako.
Oh, sige, sige, sige.
Sige, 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 dyan lang kayo.
Ah, sige.
So, uwi muna ako sa bahay namin. Pasok tayo dito. Ah, ah. Hello, kuya. Ah, labas ka muna. Doon ka muna. Di mo to pwede makita eh. Dito ka muna. Diyan ka lang, diyan ka lang. Eh, ano kaya mangyayari? Pag, kuya, doon ka muna. Ang kulit mo naman eh. May ginagawa ako dito. Sige, diyan ka muna. Di ako makakano dyan. Nandyan yung kuya ko. Teka, dito tayo sa kabilang ano, kabilang bahay. Ito, ito, ito. Yan. Ano kaya mangyayari pag ininom ko tong potion na to? Sige nga, sige nga. Try ko nga. Ito na. Inumin ko na. <gasps> Wow! Bakit feeling ko mas bumilis ako? Wow! Oo nga no. Mas bumilis nga. Uy! Ang ganda nito. What if hamunin ko ulit sila Raizu pati Jules ng ano, rematch. Tapos titignan ko kung mananalo ba ako sa kanila. Ay, gusto ko to. Magandang idea to. Sige, sige. Eh, dito na sila. Uy, Jules! Uy, teka, teka, teka.
Piggy piggy, may pig oh, pig.
Raizu, uy! Teka, magka-crouch
Uy
Uy,
lang ako para ano, hindi ako
uy.
dito pala si Wetzkie oh.
mapansin. Uy, hello!
Uy.
Ginagawa mo dito, ba't bumalik ka kaga kaagad?
Hmm. Kaya nga.
Ah, ano kasi, ah, wala, wala. Ah, what if mag-ano ulit tayo, rematch? Gusto niyo ba mag-rematch tayo ulit?
Rematch? Gusto mo bang matalo ulit?
Mm-mm.
Hmm.
Ay, hindi, syempre.
O sabi ni
Kaya Nga.
Uy, doon ka, doon ka, doon ka.
Oo daw.
Ganto, sino man nanalo this time, abutin ulit yung puno doon, siya ulit manlilibre. Okay?
Eh, yung libre mo sa amin, ano na yun?
Ah, rematch nga. Pag natalo ako dito, wala na, hindi ko na kayo lilibre. Pero pag natalo ako dito, idodoble ko yung libre nyo, syempre.
Ah, sige, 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 sige,
Hmm, sige payag
Hmm.
ah, gusto ko yan, gusto ko yan, doble na naman Jules, ito na Jules,
kami diyan, parang maganda nga yan. Oo nga, eto
Hmm, sige, sige, sige.
doble.
na.
O, linya na kayo, linya na kayo, linya.
Mm.
Oh, linya, linya, oh, ayan oh.
Di ako dito, dito ako.
Hmm, sige, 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 sige. O, handa na ba kayo?
Oh, handa na.
Handa na kayong, handa na kayong matalo, ha.
Mm, handa na kami.
Ito na, in three, two, one, takbo!
Uy.
Hala, ang bilis.
<laughs> Ito na
Hala, ang bilis.
Hala, ang bilis ni Wetzkie.
Uy, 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 ano yan, uy?
ako.
Hala, ang bilis.
Ayun, natouch ko na yung puno.
Uy.
Hala.
Panis. Ano, isa pa, isa pa, isa pa, isa pa.
Ba't ang bilis mo?
Ah, gusto niyo? Oh, isa pa, isa pa. Linya, linya
Hala.
Sige nga, sige nga.
ulit.
Ulitin nga natin parang hindi ako
Linya ulit, linya ulit. Oo.
Sige nga, sige nga, sige nga, sige nga.
makapaniwala dun, ah.
Ano lang, ba baka nakapag-training lang ako na maayos, baka. Okay, ready na kayo?
Pag-training.
Hmm.
Hmm, sige ready na kami.
three, two, one, go!
Ayun na.
Takbo!
Hala, ang bilis.
Tatakbo na ako. Eto na ako.
Ah.
Ayun!
Grabe, ang bilis Jules.
Ang bilis mo naman.
Oo, ganun talaga.
Natalo tayo ni Wetzkie.
Mm-hmm.
Ano 'to?
Oo nga 'no.
Mabilis na ako.
Oh, may ininom ka ata, eh.
Anong ininom? Wala akong ganun. Hindi ako umiinom.
Oo nga, parang may ininom yata 'to, eh, parang
Ah, ano 'yang lumalabas sa katawan mo?
Wala.
Uy, walang
Anong, anong
Ano 'yan?
manda bawal yung mandaya.
lumalabas? Ah, uh, ano?
May particle, oh.
Ah, uh, per, per, perfume ko yan. Perfume, perfume ko yan.
Anong perfume?
Mm-hmm.
Wala nga akong na ano, eh.
'Di ka naman ganyan kabilis, ah.
Ah, uh, kasi...
Naku.
Wala, may ininom 'to Jules.
Ano 'yan?
Duda ako duda ako dito Jules, duda ako dito.
Oo, may ininom 'yan.
Oh, sige na nga, sige na nga.
Oo nga din, eh. Oh, tignan mo, oh.
Sige na nga, may ininom ako. May ininom ako, oo.
Oh, 'di ba sabi sa'yo, eh.
Ah, ano yun ano yun? Pakita nga.
Ah, ito, ito. Kaso wala nang laman eh. Ah, nakalagay
Wala na.
Ano?
sa, sa bottle na yon, power of speed.
Power of speed,
Power of speed?
Mm-mm.
kaya pala ang bilis mo.
Mm-mm.
Ang bilis mo naman, saan mo naman nakuha 'yan?
Ah, di ba kanina nung nag-racing ta kayo, eh may nakita akong crater na malaki.
Mm.
Tapos may laman na chest. Tapos napulot ko to. Actually may isa pa nga oh, pero marami pa dun.
Ah. Uy, meron pa.
Oh, meron pa.
Marami pa dun. Halika kayo, sumunod kayo sa akin. Nandito, nandito, nandito.
Sige.
Sige, sige Wetz.
Dito, dito banda sa may, sa may tubig. Teka lang, masyado pala ako mabilis para sa inyo. Wee, bye-bye.
Bilis ni Wetzkie, oh, grabe.
Oo, syempre.
Grabe ang bilis ni Wetzkie.
Wee, aray ko. Teka, teka, teka. Dito banda.
Gusto ko din ganyan, eh.
Gusto mo rin ng ganto? Hindi, halika kayo dito.
Mm, Raizu gusto mo ba rin ng ganyan?
Siyempre gustong-gusto ko mabilis ako.
Hmm, gusto niyo mabilis? Halika kayo, halika kayo, halika kayo. Ito, ito, ito.
Ah, ito pala yung
Oh, may
Hala, ano 'yan?
hinahanap mo.
crater. May crater dito.
Oo nga 'no.
Oh, daya
Wala naman 'to
Tapos ito, ito.
mo.
kanina, ah.
Ito, may chest, may chest. Aray ko.
Uy, uy, mag-ingat ka, mag-ingat ka.
Ayan, yan yung chest. Kumuha kayo, tig isa.
Uy, ang dami.
Patingin nga. Uy, oo nga, ang dami.
Mm-mm, dami yan.
Pwede na pwede ba namin kunin 'to lahat?
Eh, wala naman sigurong may-ari niyan eh. Pero sige, kuha ka lang isa.
Ah, sige kunin mo Lahat, lahat na gusto ko
Mm, ali.
Sige, kumuha ako, ah.
matikman, eh.
Sigurado ka Wetz, ah, wala 'tong side effect, ah.
Wala, walang side effect ata yun.
Oo nga.
Siguro magiging mabilis ka lang. Yun lang siguro.
May ba may nakasulat ba dun, may note ba naka-ano, naiwan diyan?
Hmm, may Mm.
Ah, uh, wala namang note. Ito lang talaga. So, I think safe naman siguro yun.
Oh, sige, ah, 'pag ito
Sige.
Sige na, sige na. Inumin nyo na para maging mabilis din kayo.
sige, inumin na natin Jules, ito na Jules.
Sige, sige gusto ko rin maging mabilis, eh.
'Yan!
Sige nga.
Hala, ibang-iba nga sa pakiramdam.
Uy. Bilis na.
Oh, di ba? Mas mabilis na tayo katulad ng dati.
Oo nga. Ang bilis kong tumakbo,
Yey.
O, tara.
ang galing nito Wetz.
Paunahan sa village. Ready na kayo?
Oh, tara, tara, tara.
Tara, let's
Hmm, sige ba.
Let's go.
go! Takbo!
Go, let's go.
Takbo.
Takbo!
Hala, ang bilis natin.
Ako mauuna sa inyo. Kaya nga, ang bilis natin, di ba?
Ayun.
Sabi ko sa inyo.
Ang bilis nga, ang bilis.
Grabe ang galing Wetz. 'Pag naubos ba 'to, pwede tayong bumalik dun?
Mm-mm, galing. Oo, pero ang problema... Basta mamaya natin pag-usapan yan.
Sige paunahan muna tayo papuntang village, tara.
Mm-mm, mm-mm. Sige, sige, sige. Ay, hindi ko nga pala nasabi sa kanila na baka permanente na to. Ay, hayaan mo na, hayaan mo na. Wala naman atang side effect eh. Ayaw ba nila maging mabilis forever? Ay, hayaan mo na, hayaan mo na.
Nauna ako.
Oy! Ang galing!
<laughs> Uy.
Ang galing ni Raizu.
Uy, nandito na rin ako.
Oh, siyempre.
Mm-mm, ang galing. O, paano ba yan? Sa atin-sa atin lang to. Huwag niyo ipagkakalat sa taga-village, ha?
Oo, si secret natin 'tong tatlo.
Oo, sikreto natin 'to.
Mm-mm. Mm-mm, sekreto natin to. O, paano ba yan? Mauna na ako kasi parang palubog na rin yung araw eh. Mapapagalitan na ako.
Oo nga, oo nga.
Oo nga, bukas ulit.
Tara na, bukas ulit.
Mm-hmm. Bukas ulit, ha?
Bukas ulit, ah.
Kita-kita tayo bukas, ha?
Oo.
Kita-kits, so mm.
Sige, sige. Bye-bye.
Ba-bye.
Tara, ba-bye.
Bye. Uwi na ako sa amin.
Uy, libre mo pa rin, nandaya ka.
Ay, ay hindi ah. Ah, pasok na ako dito sa bahay namin. Ay kuya, hello. Okay, saktong-sakto, kakalubog lang ng araw oh. Ayos to. It's time para matulog. Ayos to. Uy, umaga na. Teka lang, parang hindi ko na feel na mabilis ako ah. So, hindi pala siya naglalast forever? Ay, maganda to. Wait, ano to? Uh, bakit ako nagkaroon ng mga gamit na to? Meron akong totem at saka sword na napakalakas. Teka, ano nangyayari? Teka, ano nangyayari? Teka, uy, ano yun? Bakit? Wait, kada galaw ko ba? Hello, oo nga, meron pa akong, hello, ang lakas na araw, pati bow. Ano nangyayari? Teka lang. Ah, ano nangyayari? Hello, nabigyan ako ng armor. Tapos ng blocks ng diamond. Hello, teka, kailangan ko pumunta si Ra- kailangan ko puntahan si Raizu pati si Jules. Hello, ano nangyayari? Hello, nabigyan ako ng mga ganito. Teka lang. Hello, ano nangyayari sa akin? Hello, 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 hello. Raizu, Raizu.
Oh, ano yun, ano yun?
Gising, gising.
Natutulog ako, eh.
Labas dyan, labas, labas.
Ano ba uy, uy, ano 'to?
Uy, ikaw din.
Oh, ano 'to? Uy, ano uy, ah, uy nag uy, anong nangyayari, uy?
Alo, may mga gamit na lumalabas sa atin. Teka lang, kailangan natin puntahan si Jules.
Anong nangyayari?
Saan si Jules? Nasaan si Jules?
Oo, nagkakalat na tayo sa village, uy.
Jules! Kaya nga, nasa si Jules? Jules! Jules! Uy!
Jules, gising, gising.
Uy, Wetz, uy, kakagising ko lang.
Uy, hello!
Uy, ano 'to?
Pati rin si Jules!
Hala, ano 'to?
Oo nga, anong nangyari sa atin Wetz, ano 'to?
Hala, ano 'to, ano 'to?
Hala, ito ata yung curse.
Hala, ano? Ako.
Yori! Teka, teka, teka. Gusto ko ng full set of armor.
Uy, anong nangyayari, ba't ang dami?
Hindi ko rin alam.
Binigyan
Ba't ang dami kong
Teka,
ako ng
gamit?
teka.
armor.
May mga armor nga.
<clears throat>
Maganda to na nakakatakot.
Anong nakaka uy, Wetz ito nakakatakot talaga 'to Wetz, ano 'yan?
Ito, may armor. Hala, may egg.
Ano?
Ano 'to, ano 'to?
Di ko din alam.
May diamond oh.
Oh, no.
Hala.
Anong nangyayari sa atin?
Anong ginawa mo, Wetz? Anong ginawa mo?
Hindi ko rin alam.
Uy, wait. Uy, sigurado ka bang walang nakasulat dun at walang side effect? Parang meron naman, eh, ano 'to?
Uh, sa side effect, sa side effect, hindi ko sure.
Kaya nga, ano 'to?
Pero, may nakasulat dun. To remove the effect, must kill a monster daw, sabi.
Ano ba 'yan?
Kill a monster? Ano namang papatayin natin?
Hindi ko alam kung anong klaseng monster. Hindi ko rin alam anong klaseng monster eh.
Mapapagalitan tayo ng village nito, nagkakalat tayo.
Kaya nga, eh, teka nga. Teka, magpa-full set armor nga muna ako.
Naku.
Ayun, full set of armor na ako.
Ano yung monster na papatayin natin?
Ayan ang hindi ko alam. Teka, may elytra din oh.
Oh.
Hindi ko alam ano yung monster na papatayin natin eh. May idea ka ba, Jules?
Ayun.
Wala akong idea, eh. Ngayon lang din ako naka-experience ng ganito.
Uy! Hala! Ano yan? Hala!
Uy
Ano 'yan, ano 'yan?
Hala, ano yun?
uy, ano 'yan nandun oh, kita mo yun?
Hala, punta natin, punta natin. Ano to? Teka, isusuot
Uy, ano 'yan, ano 'yan?
Tara puntahan natin, ano 'yan, ano 'yan?
ko yung ano. Hala!
Uy, hala, hala.
Hala, hala, naninira siya!
Naku.
Hoy! Ano yan?
Naninira, uy kailangan natin protektahan yung village.
Sinisira yung village natin.
Teka, teka, oy! Oy, halika dito.
Protektahan natin yung
Ya!
Uy.
village.
Ya! Oy, wag!
Ya ya.
Hala!
Naku.
Uy, ah ya.
Hala, ayun! Hala! Ya!
Hala, hala, hala.
No! Takbo, takbo! Hala!
Ya.
Tulungan natin si Wetzkie, tulungan natin siya.
Hala! Tulungan niyo ako, inaatake niya ako!
Inaatake siya.
Kailangan natin protektahan yung village, uy.
Inaatake si Wetzkie.
Oo nga, teka, teka.
Mapapagalitan tayo ni mayor nito.
Ah!
Aray, aray, aray!
Ah!
Aray, inatake ako!
Tulungan natin si Wetzkie.
Tulungan, tulungan, ya.
Aray! Aray ko!
Naku.
Teka, tatakbo ako. Ito ata yung
Ah.
Ah!
monster na sinasabi.
Layuan mo si Wetzkie.
Ito ata yun.
Layuan mo si Wetzkie.
Yeah!
Ah.
Sige, sapakin natin.
Ah!
Ya.
Oy, yeah! Yeah!
Layuan mo si Wetzkie.
Yun!
Layuan mo, Wetzkie.
Ah, mapapatay na natin to. Yeah! Sige.
Grabe ang dami ng gamit dito, ah.
Yun, konti na lang.
Oo.
Konti na lang.
Konti na lang.
Konti na lang.
Eto na.
Ah.
Yeah!
Konti na lang.
Yeah! Yeah! Ito na, ito na, ito na.
Ah, panain niyo pa, panain niyo pa.
Ya.
Ah!
Yeah!
Uy!
Ah!
Ah.
Huh, grabe
Ay,
Ano yun?
yun.
nakakatakot, grabe.
Grabe nagkalat tayo dito, yari tayo ni kay mayor dito.
Naku, Wetz, ano yun? Nakakatakot naman yun.
Hindi ko alam. Pero yun na ata yung monster na sinasabi dun sa papel. Sige nga, try nyo nga maglakad.
Oo nga.
Kung, ayun, hindi na.
Ul uy wala na.
Ay, oo nga, hindi na.
Wala na nga.
Wala na.
Kaso ang dami nating ano dito sa
Oo, ang dami
Uy, ga
village,
nating
dami
naku.
gamit.
nating mga gamit dito.
Grabe. Mukhang mapapalayas ata tayo dito sa village. Nagkalat tayo.
Oo nga, eh.
Oo nga.
Eh, pero meron naman tayo magagandang gamit. Nakakalipad na rin ako. Ayan oh.
Do-donate na lang natin 'to sa village para hindi magalit.
Ay, oo nga.
Oo nga, feeling ko magagalit yung may-ari dito. Yari tayong tatlo.
Pero Wetz, babalik na ba tayo sa dati nito?
Oo, kasi feeling ko, mabilis ka ba? Hindi naman ako mabilis na eh. Hindi na.
Hindi na ako mabilis din, eh.
'Di na rin ako mabilis, parang bumalik na tayo sa dati 'no?
Wala na rin gamit na lumalabas sa atin. So I think bumalik tayo sa dati.
Oo nga, buti na lang.
Hmm.
Hmm, buti na lang.
Oo nga.
Ayoko na nitong armor na to. Tapon na natin to.
Oo.
Tapon na natin 'to, ayan, okey
Hmm, ako rin.
Meron palang
na.
Ayoko na 'to.
consequences pag mabilis ka, no? Ayoko na naman
Oo.
Oo.
daya na may consequences. Gusto ko, pinaghirapan ko na maging mabilis ako. Ayan, tapon muna natin yan.
Tama 'yan.
Oo, talaga lang.
Mm-mm. Ayoko na maging mabilis na dahil sa mga potion.
Ayan, wala na.
Mm-mm.
Tama.
Simula ngayon, kakain na ako ng gulay at di na ako iinom ng soft drinks.
So
Ganyan, 'yan yung gusto ko.
Mm, maganda nga yan, katulad namin.
Mm.
So ngayon Wetz, tatanungin kita, ready ka na ba sa training mo para mabilis kang tumakbo?
Mm-mm. Oh. Par- Ay, oo, ready na ako. Tara, simulan na natin.
Ayun, tara simulan na natin, halika dito.
Tara, tara. Pero magliligpit muna tayo.
Ah, syempre. O, tara na. So, kung gusto nyo pa ng mga ganitong klaseng video, click nyo yung video sa screen nyo.
Kung nag-enjoy kayo, mag-iwan kayo ng like.
At mag-subscribe.
Check out nyo na rin yung channel ni Jules at Raizu. Maraming salamat sa panonood ng video. Paalam!
Paalam.
Paalam.